Hello, hello! Ayan, ipapakita ko naman sa inyo itong aking pinanguha kahapon ng mga shells. And itong ating kinuha is more on ano siya, assorted shells. So, ang purpose ko talaga is mangunguha lang ng sigay. Ito yung black yung pinaka-shell niya. Pero nung nangunguha ako, habang nandun ako sa place, is may nakita akong mga kakaibang shells. So, yung shells na yun, yun yung pinakapaborito ko kasi yun yung medyo malalaki tapos masarap talaga, lalo na kapag ganito nilalagyan natin ng sabaw. Kapag ganito nga is one night o overnight, ibinababad ko muna siya sa clear water and then the other day ko siya niluluto para yung mga dirty na inside dun sa shell is matatanggal sa. So ayan na nga, naghiwa lang ako dito ng ginger. Very plain lang talaga ito gagawin kasi gusto ko yung soup nito kasi masarap talaga and very good din ito sa ano, maganda yung vitamins na makukuha natin dun sa shell. And ayun nga kay paring Google, itong seashells daw is loaded ng protein and healthy fats. And best daw ito para sa weight ng ating loss. And dahil nga ito ay low calories but high in protein. And ito daw also is rich in nutrients such as the fatty acids, vitamin B12, and zinc. Ayan, nag-promote din ng ating healthy brain. So ayan, kakain tayo palagi dito para ating brain ay laging sharp, o di ba? So doon sa mga hindi mahilig sa shell, so umpisa nyo nang kumain ng shells. And ito nga, napakasimpleng luto lang pero napakadaming health benefits yung ating makukuha. And ayan nga, siguro next time ang gagawin ko naman is, ang luto na gagawin ko is fritter para naman makatikim din itong aking partner kasi kapag ganitong luto, hindi siya masyado dito. So ang ginagawa ko dyan is nilalagyan ko lang talaga siya ng salt and ginger and then boil ko lang sa water and ayun, very simple and easy. At dahil nga ang ating kalamansi is hindi pa siya ready, so ang ginamit ko dito na pang-asim is itong ating lemon. Pwede na rin yun kung wala talaga. Yung iba is ayaw kumain ito kasi nahihirapan sila magtanggal ng meat dito sa shell. So, tiyaga lang talaga. So, ayan, itong nakuha natin kahapon is medyo malalaki. So, natuwa lang talaga ako kasi sobrang dami niya. And, ayan, sawa lang talaga. So, next time is babalik ulit tayo dyan. At dahil nga yung ating pansungkit is medyo maliit, so ayan, ginamit ko na itong ating barbecue stick para makuha ko yung nasa loob dahil medyo mahirap siya tanggalin. So, ayan. And sa pagtiyaga is makukuha rin natin yan. And meron din akong ilan-ilang nakuha na mga mussels. So, hindi siya karamihan siguro, sa susunod is titingin pa tayo ng mussel. Kasi isa din sa paborito ko yung mussels. So, ayan. Marami siguro dun mga ano, mussels. And ayun lang guys, thank you for watching. Hope you like it. And please don't forget to share and follow na din. And please comment down below para alam ko na ba kung saan nakakarating itong ating mga videos. And ma-shoutout ko naman kayo sa aking mga susunod pa na videos. Bye-bye!